Buenos dias, damas y caballeros. May bonding lang tayo sa mga anak natin ngayon kasi iba't ibang <laughs> bahay kami nanggagaling. Yung iba nakatira sa bahay namin sa Quezon City, yung iba naman sa Pasay. So, ngayon lang kami magkikita-kita dito sa bundok. That's why nag-record ko na ito kagabi pa, itong vlog na ito, para tuloy-tuloy ang vlogging natin, lalo na ngayon, very important day ngayon, not that we support the activities for the day at the 2 days after, kundi this is significant because dito sa hopefully makikita ng mga DDS na nawala na talaga sila ng suporta. Dito, hopefully, makikita ng mga DDS na hindi nila pwede sumakay sa issue ng flood control anomalies na <laughs> nagsimula sa Duterte administration, kung saan si Zaldy Co ay isa na sa mga top officials ng Duterte administration, kaya nakakuha siya ng 2.4 billion computer contract na naging overpriced pa ang 27,000 na computer binentahan sa gobyerno ng 70,000 kada isa. At kung saan si former Speaker Martin Romualdez ay majority leader ng Kongreso under Alan Peter Cayetano and Alan Velasco. Kumbaga, these are the same characters ng mga DDS na nagkataon lang dahil pinsan ni Marcos na punta sa nakapenetrate sa Marcos administration. At siyempre, via the unit team na ngayon lumalabas na talaga na unit teams kasi lumalabas na same-same character at same-same magnanakaw. Zaldy Co and Romualdez from Duterte, naging campaign manager pa nga si Romualdez ni Sara Duterte, at ngayon dinala yung pagnanakaw nila sa Marcos administration. So, pero in fairness, si President Marcos ang nag-expose nitong katiwalian na ito, pero ngayon pilit na sumasakay, hina-hijack ng mga DDS as if hindi ito nagsimula sa Duterte administration, Kina Romualdez, kina Zaldy Co, at kina Pulong, kina Velasco, kina Cayetano, as if hindi ito nagsimula sa kanila. And then kina Discaya, kina Bong Go, sa partnership ng tatay ni Bong Go, sa Discaya Companies, 2017, nagsimula sa 800 million project hanggang nauwi sa Discaya getting 80 billion worth of ghost projects. So doon ito nagsimula. Pero ngayon, kung pakinggan natin sila, parang oy, <laughs> parang ang linis-linis ng Duterte administration. Kaya itong mga Iglesia ni Cristo, JIL at KOJC ay ngayon na magtitipon-tipon for 3 days, Sunday, Monday, Tuesday, para panawagan ng more transparency as if transparent yung Duterte administration na nakapatay ng 30,000 katao at hanggang ngayon misteryo pa yung operation nila doon, hindi pa sila inaamin ukol doon at hindi pa nila nilalabas yung mga record ukol doon. Ang humahabol lang sa kanila ay ICC, pero local courts hindi pa sila hinahabol. So hindi pa nabubulgar dito sa atin, <laughs> buti pa sa ICC, lumalabas na yung record ng killing spree nila. At ganun rin, hanggang ngayon, misteryo pa rin sa atin paano naiwan tayo ng 13 trillion na utang ni Duterte na wala naman tayo nakinabang, hindi naman naging progresibo yung Pilipinas, hindi naman dumami yung mga ospital, hindi naman dumami yung healthcare ng mga tao at social care at public services, pero iniwan tayo ng 13 trillion na utang. And yet, may pagmumuka pa ang INC. Ang INC kahapon na para sabihin na wala naman daw silang balak suportahan yung any move to destabilize or to remove the Marcos government. Ang ginagawa lang daw nila, nagrarally lang daw sila for at nanawagan pa sila sa mga ibang tao na to stand with us, to stand with us and to demand accountability from officials who have harmed communities. So yun, yung mga opisyales ni Marcos have harmed communities. Pero tanungin natin, sino bang pumatay ng 30,000 katao? Yun, harming community talaga yun. Nagrally ba yung INC laban doon?
So, harm communities, neglected lives. Neglected. Sino man nag-neglect? Ang mga biktima ng EJ case. Hindi ba? Ang INC pinapatay na ng mga Duterte, ng mga DDS operatives nila, left and right yung mga tao. May tinulungan ba ang INC sa isa lang man sa mga pamilya na naging biktima ng EJK? Buti sana kung totoo involved sa drugs, pero hindi. Karamihan mga bata, mga matatanda na ginawa lang nila fall guys para mangolekta sila ng pera. Ha? At lahat daw ito, harm communities, neglected lives, and gone unanswered for too far long. So wala daw kasagutan. Eh mas lalong walang kasagutan. Ha? 2022 na end yung Duterte administration, hanggang ngayon wala pang kasagutan. Yung saan napunta yung 13 trillion na pera natin, wala pa rin kasagutan saan napunta yung 51 billion ni Pulong, yung 612 million confidential funds ni Sara for 2022, 23, 125 million for 2022, at wala pa rin kasagutan sino ang pumatay sa 30,000 katao. Ha? So tignan nyo nga, napaka niloloko lang talaga tayo, napaka duplicity, ha, duplicity. Grabe, na shocking yung duplicity nitong INC na parang Janus face sila, na parang wala sila nakita sa nangyari kriminalidad, even crime against humanity sa Duterte administration. Pero lahat ng marami naman, aminado tayo, hindi naman perfect ang Marcos administration. Malaki rin pagnanakaw dito sila Romualdez at Zaldy Co. Pero at least the Marcos administration is facing this kind of situation. Did the Duterte administration face the Pharmally scam issue? Kinover up pa nga nila, the Duterte administration faced the 30,000, the issue of the killing involving 30,000 Filipinos? Hindi. Eh, andyan pa yung issue ng China. Did the INC even once condemn the attacks of China? So, no, kaya klarong-klaro na malaking disconnect talaga sila sa hangarin ng majority ng mga Pilipino. That's why I believe sana hindi man ayaw man natin na magsalita ng tapos. But we're also praying na mangyari ito. I don't think na ma-prosper yung people power move nila ngayon na kasi obvious naman kaya 3 days ang rally dahil first time ito sa history ng Pilipinas na 3 days. And normally ang rally 1 day lang. September 21, 1 day. Yung rally ng INC support kay Sara sa laban sa impeachment, 1 day. Yung 1 million movement sa time ni Gloria Macapagal Arroyo, 1 day. Ito lang 3 days dahil gusto nila mag-build up ng momentum, padami ng padami ang tao para kung marami na sila, hindi na sila mapigil kung magmarcha sila sa Malacanang. So yan lang, klarong-klaro yung intention nila. Ang maganda lang dito, hindi yan magsasucceed for one reason alone. Yun lang, sana wag bubumbahin yan para hindi magalit lahat ng mga yan at makuha pa sila ng mga sympathizers. Una, bistado na sila sa mga tao. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, bistado na natin na naging bulag rin naman at wala silang ginawa dahil in the face of abuses and criminal activities during the Duterte administration. Pangalawa, hindi sila susuportahan ng Armed Forces of the Philippines. Baka sa PNP, susuportahan pa sila. Pero Armed Forces of the Philippines, hindi sila makakakuha ng support dyan. Later on, I will tell you why. Pero before that, ipe-play muna natin itong assurance ng Armed Forces of the Philippines and Department of National Defense na hindi nila susuportahin any coup attempt. And we thank TV5 for this video.
Kasunod na mga pasabog ni Zaldy Co, pinangambahan ng ilan na baka lalong tumindi ang galit ng bayan. Sa kabila niyan, giniit ng militar na hindi sila sasali sa anumang destabilisasyon at walang mangyayaring military junta. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Ang protestang yan noong September 21 sa People Power Monument sa EDSA. Mauulit daw sa linggo, 8 a.m. hanggang 10 p.m. Mangunguna sa rally ang mga retiradong military officer at general. Kasali rin ang grupong United People's Initiative at iba pang religious group at sector. 300,000 daw ang magpoprotesta. Kaya kanina, Ininspeksyon ng mga pulis at tauhan ng Quezon City Local Government ang People Power Monument.
Hindi natin kontrolado yung ibang grupo na dadalo, pero pakiusap natin na sana kung may mga ibang grupo naman is maayos yung pagpunta nila dito. Nakahanda naman po yung QCPD kung magkaroon man po ng anumang gulo.
Kasabay ng rally sa EDSA, magsisimula rin sa linggo ang 3 araw na kilos protesta ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila. Paglilinaw ng INC, hindi sila nakikialam sa politika. Ihahayag lang daw nila ang kanilang damdamin sa mga nangyayaring kasamaan sangkot ang mga opisyal ng pamahalaan. Si Defense Secretary Gilberto Teodoro naman, hindi raw nababahala na humantong sa destabilisasyon ang mga kilos protesta, lalo't may mga retiradong military officers ang makikirally.
How many are they? Actually, they're very few. The bulk of the retired officials, they do not speak for retired officials. Politika ito, walang epekto sa armed forces tsaka sa police, no?
Giit naman ng Armed Forces of the Philippines, walang aktibong sundalo ang sasali sa destabilisasyon.
Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag-military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Yan.
Mga kapatid,
O yan, klarong-klaro. <laughs> So wala, bokya. Alam nyo ang pinaka malaking dahilan talaga na ewan ko sa PNP, meron pa tayo duda sa loyalty ng PNP. Pero sa Armed Forces of the Philippines, dahil sila yung in charge sa external threat. Alam nyo, ang PNP masyado na talaga na-insulto sa ginagawa ng China sa atin. Kumbaga, feeling helpless na talaga sila at nagagalit na sila. Siyempre, nakikisimpatiya sila sa mga na nasasaktan nilang mga taga Coast Guard, na mga fellow armed personnel and officers. So isa ito sa isa sa mga turn off nila or ayaw nila sa rise of the or take over, ha, or coup d'etat which will result in the installation of Sara Duterte as the president of the country. Ang ayaw nila yung kalaban natin, yung nananakop ng mga isla natin ay bigla na lang maging maghahari-harian dito sa atin, tulad yung nangyari sa time ni former President Duterte. So isa ito sa mga ngayon nga happy na sila na sa time ni Duterte, kahit binubusog yung mga generals nila na sinabi ni Duterte pagbisita niya sa mga kampo, sako-sako ng pera ang dala niya. Pero yung mga ordinaryo sundalo, yung mga ordinary low-ranking official na hindi naman naambunan sa pera, sa bribery ni Duterte na galing sa pera natin, kuwan pa rin, na professional pa rin at tapat pa rin sa bansa, tapat pa rin sa inang bayan at sa bandera ng Pilipinas. So yun ang masaya ngayon na kahit papaano nakikita nila na unti-unti na nadadagdagan yung mga eroplano, barko, mga truck nila, mga armored vehicle, mga tangke, dahil once more, unlike sa time ni Duterte na parang inipit rin yung budget ng military kasi ayaw nga niya labanan na maging malakas tayo para labanan ang China. Ngayon, nadadagdagan na ng mga barko, eroplano, mga tangke. May missile na nga tayo. May <laughs> missile na nga tayo na nakatutok sa China. So, yan, nagpapalakas ng loob ng military and they are appreciative of the effort of the president to strengthen the military. Ngayon, nakikita nila, may saysay na naman sila. Kasi noon, parang kinakawawa sila ng China pero walang ginagawa si former President Duterte. So thank God, ganyan ang sitwasyon ngayon at thank God dahil dyan, that's one of the reason na medyo malabo, bumalabs itong. Pero but we still praying, ha? Walang mangyari na pambobomba, na maikakagalit ng tao o that will result in stampede o anuman, ganon. That will bring about a situation parang yung sa Nepal or sa Indonesia. Kasi yun talaga, it looks like doon pa naman sa September 1 na rally na sinabotahe nila, yun ang sitwasyon gusto nila mangyari, na udyukin ang tao para lusubin ang Malacanang, dala-dala yung mga Molotov cocktail. Ngayon naman daw, granada na mismo ang dala nila. So let's hope, let's pray na everything will be okay tomorrow, everything will be peaceful, and especially na para hindi matuloy yung planned power grab nila. Kung dito pumalpak pa sila, <laughs> eh, wala na yan. Wala na. Talagang spent force at iiyak na lang mga DDS with the real Through the realization, lalo na kung wala ibang tao susuporta sa kanila, iiyak na lang sila sa through the realization na talagang spent force na talaga ang DDS. Kumbaga, hindi man masaya ang tao ngayon sa tuloy-tuloy pa rin ng katiwalian sa Marcos administration, pero mas lalong hindi masaya ang tao sa nangyari sa Duterte administration. So, yun lang muna ang paunang vlog natin for the day. Thank you very much everyone for joining me in this vlog. Again, hindi po tayo makakasagot sa mga messages nyo at wala tayong makakagawa ng greetings dahil pre-recorded vlog ito that we are playing today. So thank you very much everyone for watching. Happy Sunday to all, and let's pray for kahit papaano, kahit hindi naman tayo happy sa rally na yan, but let's pray for peaceful rally for the good of the country. So, happy Sunday to all.